Parang nasa... Uy!
Ah, minyong igat.
Aray.
Mao ikaw. Murag iro.
Ah, ito po ang Matinglawin. Ito po yung mga kasama ko, Manuel Bravo, Commander Umbra nga po. <laughs> At saka yung dalawa yung mga right hand niya.
Hari ito.
Salamat, kapit na yung tumabot.
Ito po ang Matanglawin, ayun po ang Kubra.
Nasaan yung cobra, mga igan?
Ayun. Yun ang aso namin.
Sergeant Kiruro, muntik na naman, muntik na naman.
Sergeant Kiruro.
Wala siya kasi resistance.
Aso naman to, wala naman ta.
Uy, bro, parang nasa gitna tayo ng kubat ah.
Wala ko sa bugyan. S M na bagawas na ito, bay.
<laughs> Steam na gidbay.
Sanay. Bay, balihan ka na ito sa nina, bay. Okay, bali, ah, bali na po na po. Mura magbali. Balihan sa nina ito, bay.
Mabali siya, bali mo alaman.
Di yun mo, tana, bay. Desidido, gitu mana. Kasi taga pa yun.
Yan yung mga magagandang tanawin dito.
Wala naman ako nakita.
Ang kameraman namin ay baliw yan. <laughs>
Cameraman namin, baliw.
Ito, ang layo. thirty minutes na nila.
Cameraman namin. Lahat ng support nasa kanya.
Grabe ang layo.
Layo talaga. Nilakad natin, mahigit isang oras.
Grabe to, no?
Oo.
Aga, two way. Where?
Where?
T M na.
Parang alam eh.
Tanda lagi tayo ng kanding, oh. Me!
Me, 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 me.
Me! Me!
Wala lang, wala lang, wala, wala lang kandik. Pagkape.
Pancho, ay.
Kaya, kape po kami.
Picture, oy!
Pagkape.
Bottom na. Mimbo.
Mimba, lut.
Kel. Tayo,
Ayun na po sila mga igan. Ang mga M I papunta na po dito.
I repeat, ang cameraman namin, baliw. Baliw, baliw. Bow.